Rendon napapangitan sa Tahanang Pinakamasaya. Lalo kayong pagtatawanan ni Joey. Hindi aprab sa ilang manunood at netizens ang bagong titulo ng noontime show nina Paolo Contis, Isko Moreno at Buboy Villar. Mula sa Eat Bulaga ay pinalitan na ito ng Tape Incorporated ng Tahanang Pinakamasaya, matapos silang matalo sa kaso hinggil sa tunay na nagmamay-ari ng trademark ng longest-running noontime show sa bansa. Nanalo sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa inihain nilang reklamo sa Marikina Regional Trial Court hinggil sa kasong copyright infringement at unfair competition kasama ang creative director ng EAT na si Jenny Ferra at director na si Pucci Rivera, laban sa Tape Inc. at GMA Network. Sabi ni Bossing Vic, ibig sabihin din po niyan, nanalo po tayo. Tayo po ay sumunod sa batas at kumapit sa katotohanan. Isa lang po ang sinasabi ng batas, pati ng mga manonood, isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga. Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga. At yun ang Eat Bulaga. Dito sa TV5, aniya pa. Kasunod nga nito ang pagsunod ng Tape sa naging desisyon ng korte kaya naman agad-agad nilang binago ang titulo ng kanilang show kahapon, January 6, sa Tahanang Pinakamasaya. Pero mukhang maraming hindi nagandahan sa naturang title, kabilang na riyan ang social media personality na si Rendon Labador. Sa kanyang Facebook account, ipinost ni Rendon ang screenshot ng kanyang comment sa Tahanang Pinakamasaya. Aniya, hindi raw ito titulo kundi isang tagline. Hirit niya, lalo kayong pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinaggagawa ninyo. Ang dami-daming magagandang title sa buong mundo, yan pa talaga naisip ninyo, ang matapang caption ni Rendon sa kanyang post. Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo ginalingan. Yan na nga lang ang trabaho ninyo, hindi pa ninyo ginalingan, aniya pa. Sa isa pa niyang comment, sinabi rin ni Rendon na, mababa na nga ang rating tapos hindi pa maganda ang pangalan ng show, good luck. Hashtag sampal ng katotohanan. Nagnababago na ako pero ang pangit talaga ng pangalan, dugtong pa niya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!